Ang paglagas ng mga dahon ng puno ay may mahalagang dahilan. Ginagawa nila ito upang maghanda sa season ng winter o taglamig, dahil sa season ng taglamig or winter, wala gaanong sikat ng araw na pwedeng maranasan ng puno at dahil dito sila ay naglalagas ng mga dahon upang mag-conserve ng nutrients and water. Paano nga ba nangyayari ang paglalagas ng dahon? Sa puno, ang paglalagas ng dahon ay may proseso. Una ay ang pagbabawas ng chlorophyll production. Ang chlorophyll ay ang green pigment sa mga dahon na may gamit rin sa pag-capture ng light energy. Dahil nabawasan na ang chlorophyll, mas magiging dominant ang carotenoid o kaya naman ang anthocyanin. Isa sa dalawang ito ang pwedeng maging dominant at papalit sa kulay na green. Ang carotenoid ay nagbibigay ng kulay yellow at orange. Samantala ang anthocyanin naman ay nagbibigay ng kulay na red at purple. Ngunit paano naman sa tropic region?